Alam niyo ba, nagkaroon din ng plague dito mismo sa Pilipinas. Noong taong 1900, unang naitala ang bubonic plague sa Chinatown, Manila. Nagsimula ito mula sa mga daga at pulgas na galing sa barkong dumating mula Hong Kong. Sa loob ng ilang buwan, higit 700 kaso ang naitala at mahigit 600 ang namatay. Dahil dito, nagpatupad ang mga Amerikano ng kakaibang kampanya. Binabayaran ang bawat buntot ng dagang napatay. Pero hindi doon nagtapos. Noong 1912, muling nakapasok ang plague mula sa mga barkong galing China. Kaya nagkaroon ng mas mahigpit na disinfection at malawakang paglilinis sa Maynila. Ang mga trahedyang ito ay nagtulak para mas paigtingin ang public health system at kalinisan dito sa Pilipinas. At ngayong 2025, muling lumabas ang balita ng isang kaso ng plague sa California, USA. Paalala lang, mga kalinisan at tamang pag-iwas sa sakit ay kayang magligtas ng buhay. Dahil minsan ang kasaysayan bumabalik para magturo.